Ang tunay na dahilan kung bakit pinatay ni Itachi ang buong clan Uchiha. Akala ng lahat, isa siyang traidor. Pero ang totoo, isa siyang bayani na nagbuwis ng lahat para sa kapayapaan. Inutos ng Konoha Elders kay Itachi na patayin ang Uchiha clan upang maiwasan ang isang bloody civil war. Pumayag si Itachi kapalit ng kaligtasan ng kanyang nakababatang kapatid na si Sasuke. Si Danzo, ang isa sa mga elders, ginamit si Itachi para sa sariling kapangyarihan. Ang buong mundo, lalo na si Sasuke, ay naniwala na isa siyang monster. Habang ang ibang bata ay naglalaro pa lang, si Itachi ay ini-interrogate na ang mga criminal at pumapatay ng ninja. Si Itachi ay isang prodigy, pinakabata sa ANBU Black Ops. Naranasan niya ang horrors of war sa napakabatang edad. Dahil dito, naging cold, logical, at emotionally detached siya. Ang kanyang maturity ay hindi naaayon sa kanyang edad, isang bata na napilitang maging sundalo. Habang galit ang buong mundo kay Itachi, may sikreto siyang misyon mula sa Hidden Leaf, kasama si Orochimaru at Akatsuki. Sumali si Itachi sa Akatsuki hindi para maghasik ng lagim, kundi para maging spy. Minamanmanan niya ang galaw ng mga S-class criminals para sa kapakanan ng Konoha. Kahit si Pain at Obito ay hindi alam ang tunay niyang layunin. Ang buong panahon, kalaban siya sa paningin ng lahat, pero ang totoo, protector siya ng bayan. Isang hiling lang ang iniwan ni Itachi bago siya pumanaw, ang mahalin siya ni Sasuke kahit papaano. Pinaglaban ni Itachi ang sarili niyang sakit para lang makipaglaban kay Sasuke. Gusto niyang mapalaya si Sasuke sa galit at paghihiganti. Sa huli, binura niya ang lahat ng galit at takot kay Sasuke gamit ang isang simpleng pagngiti at tap sa noo. Isang napakabigat na pagtatapos para sa isang lalaking buong buhay ay nagdusa sa katahimikan. Bago pa ang massacre, may isa pang bayani na naglaho, at ang susi sa sikreto ng lahat. Si Shisui Uchiha. Si Shisui Uchiha, best friend ni Itachi, ang may pinakamakapangyarihang genjutsu, Koto Amatsukami. Plano nilang gamitin ito para pigilan ang coup ng Uchiha clan. Ngunit pinatay si Shisui ni Danzo upang makuha ang kanyang mata. Bago siya mamatay, ibinigay niya ang isang mata kay Itachi at tumalon sa bangin, isang ultimate sacrifice. Isa siya sa pinakakontrobersyal na karakter sa buong Naruto. Pinatay ang sariling mga magulang, at halos buong clan. Pero ang tanong, ginawa ba niya ito dahil sa kapangyarihan? O dahil sa isang lihim na misyon na hindi alam ng kahit sino? Prodigy si Itachi. Bata pa lang, naiintindihan na niya ang kalupitan ng digmaan. Nakita niya ang pagkamatay ng mga tao sa Third Great Ninja War. Dahil dito, naniwala siya na ang kapayapaan ang pinakamahalagang bagay sa mundo, kahit kapalit nito ay dugo.
Pero sa likod ng tahimik na Hidden Leaf, may nagaganap na balak. Ang Uchiha clan, nagbabalak ng kudeta laban sa Konoha. At alam yan ng village elders, lalo na ni Danzo. Sa halip na magdesisyon ang Hokage, inutusan si Itachi na mamili, ang kanyang clan o ang buong bayan. At pinili niya ang mas malaking kabutihan. Sa kondisyon na, ligtas si Sasuke. Ang masakit, kinailangan niyang mabuhay sa kasinungalingan. Sa paningin ng lahat, isa siyang mamamatay tao. Sa paningin ni Sasuke, isa siyang halimaw. Pero sa katotohanan, isa siyang martir. So the next time makita mo si Itachi, tandaan. Hindi lahat ng bayani ay kailangan maging mabango sa mata ng mundo. Minsan, sila ang handang madumihan ng kamay, para lang hindi tayo madamay. Akala mo bad guy si Itachi? Wait ka lang. Ang ginawa niya, hindi dahil sa kasakiman, kundi sa isang misyon na hindi mo alam. Pero hindi yan dahil masama siya. Dahil bayani siya na piniling maputi ng lahat, para iligtas ang lahat. Dito na lang muli ang ating video mga ka-anime, abangan yung muli ang susunod ko pang video dito sa Anime Tsismis.